<laughs> Boss, two sixty. Sige na.
Hindi ka talo rito.
Madam. Madam, oh.
Yan na, vlog mo sa
twenty seventeen model mga bossing Isuzu Crosswind. Kayo na, hindi, kayo na umuska.
Huwag mo pare, huwag mo sa damay pre.
Boss! Gano'n na katagal nanonood kay A C Garage muna?
Tagal na. Yung,
Legit followers ba? Since day one? <laughs> Boss, baka may gusto ko lang mo ng batiin or shoutout.
Sa girlfriend niya.
Sige. Sige, boss. Sige, batiin mo. Isipin mo nag-uusap lang tayong dalawa.
yung girlfriend ko.
Yan. Anong name ni madam? Sige na, isabihin mo, boss. Eh, syempre, girlfriend mo yan. Eh. Kailangan, oh, isa-shoutout mo. Boss, sige na, huwag ka na mahiya.
Hindi, hindi pa pwede banggitin eh.
Ah, okay, sige. Bossing, baka may babatiin lang po kayo or isa-shoutout.
Ah, wala naman.
Wala naman. Hindi, family friends, tropa natin. Sige na, batiin mo na. Wala, wala. Madam, baka may babatiin lang po kayo. Sige na, batiin mo na. Wala, wala. Okay. Bossing, baka may babatiin ka lang. Sige na, huwag ka na mahiya.
Shout out, shout out kay amigo.
Yon. Ikaw, baka may babatiin ka.
Sa mga kaibigan ko lang po.
Yon. So, ayan mga bossing, bali magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, meron po nag-walk-in sa atin dito. Sila sir ay galing ng Valenzuela. Boss, gano'n na ba katagal nanonood talaga A C Garage? Tunay ah. Para alam lang din ng mga...
Tagal na.
Matagal na talaga. Nag, yung ano, yung nagbabalak ay bumili sa akin, gano'n na katagal?
Siguro mga
twenty twenty-three pa. Dagdagan mo na. Yun talaga, sagad na talaga yun. Hanggang buto na yun. Kailangan ko na talaga maawa.
wala na ba siya?
Bossing mo na pag-aralan mo talaga si A C Garage, no? Hindi, sa bagay, boss, lahat naman na napunta dito talaga, ganun eh. Siyempre, napapanood niyo ako. Boss, malambot po talaga ako tawaran. Kasi ako, madam, may kitain ng onte, goods na po ako dyan. Kasi siyempre, naglaan kayo ng oras at panahon sa paghanap ng unit. Siyempre, gusto ko may meron kayong mauuwi. Kaya pinipilit namin lagi marami available na units para marami kayong choices. Lahat inaalok ko.
Okay naman yung
Bossing, baka may shoutout ka lang.
Shout out sa'yo, Boy A C!
Yeah, kilala rin pala ako ni Bossing.
Oo!
Followers din pala. <laughs> So yun mga bossing, congrats po madam, boss. Boss! Parang talagang hindi ka pa makapaniwala talaga, no? Happy ka naman na, na naibigay sa'yo ng, ng tawad ni A C.
Ay, happy talaga.
Gano'n mo katagal ako pinag-aralan? <laughs> Joke lang, biro lang, madam. So yan mga bossing, bali na-receive na po natin yung uh, down payment nila mga bossing. So i-deliver na lang po natin sa may Valenzuela. So picture taking lang po kami. Hanggang dito na lang po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sa mga suporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. <laughs> Boss, di naman ako napahiya sa'yo. Ha- happy naman si father, no? Sasakay mo na yung girlfriend mo dyan, ha? <laughs> Tara, picture tayo.